Hello, kaumami! Magluto ulit tayo ng ulam na bagay na bagay ngayong tag-ulan. Suam na mais kung tawagin sa Tagalog at inabraw nga mais naman sa aming mga Ilocano. Tara muna sa palengke ng mais. Papasok naman po tayo sa crops market, mga kaumami. Andito ang mga mani, kamote, bagas ti aba, what do you call that? Taro. <laughs> Ayan, chestnut. Maraming klaseng kamote, may puti, pula, at brown. Dito rin po ang mga kasava, ayan. Sa mga kababayan po na naghahanap ng mga mailalaga o pangbenta, dito po tayo mamimili. Singkamas. Wow, napakaraming singkamas, mga kaumami. Yan o. Ito yung melon na napakabango na nilalagay po natin sa halo-halo. Ayan na yung mga mais. Meron ng mga nahimay na at merong mga may balat pa. Tingi-tingi rin po dito at meron ding mga bultuhan per bundle. Pero makakamura tayo kung isang bundle yung ating bibilhin. Hi! ได้ข้าวโพดยังพ่อ หรือปองร่วงอ่ะ Ayan na po yung ating mais. Meron tayong dilaw, 5 kilo, at puti na 5 kilo pang inabraw. ขอบคุณค่ะ So, 10 kilo po yung binili natin. Dami, oh, mga kaumami. Daming mais. Ayan. Pero yung pong puti nila ay hindi yung puting-puti. Pero pwede-pwede na pong pang inabraw. Gustong-gusto kasi ng aking mga anak yung sinabawan with malunggay. Dito na po sila nag-segregate ng mga sizes. Yan. Ayun po yung truck na galing siguro sa farm. Diyan na nila ibinuhos. Dito naman po ay nagbebenta na rin sila ng tingi-tingi, tatlong piraso, 20 baht. Ayan, that is around 35. Tatlong piraso, sweet corn. At meron na rin pong mga nahimay na. Ayan. Ayan, so ganyan po kalinis, kalawak at ka-organize yung kanilang crops market. Ang una kong ginagawa kapag nag-iinabraw o nagluluto ng suam ay ini-slice muna sa gitna ng mga butil ng mais para maliliit lang. Yung iba kasi ay gumagamit ng gadgaran. Pero mas prefer ko ito dahil mas gusto ko yung may buo-buo at para hindi masyadong malapot yung sabaw. Pagkatapos ay hinaluan ko ng tubig at piniga-piga. Hiniwalay ko muna yung pinagpigaan at yung sabaw. Itong ganitong paraan ng pagluluto ay naaalala ko lang nung mga bata pa kami, pag nagluluto yung aking mama, ganyan yung ginagawa niya. Pero sa sahog, minsan nag-iimbento na lang ako o kung ano na lang yung available sa aming ref. Naggisa tayo ng maraming bawang at sibuyas at first time kong susubukan na maglalagay ng pork giniling. Naparami nga itong lagay ko pero ang sarap naman dahil gustong-gusto nila. Isinangkutsa ko lang hanggang sa bumango at mag-brown at maluto yung pork. Tsaka ko nilagyan ng patis, dalawang Knorr cube, paminta, at bagoong. Yes, mayroong bagoong ang aking suam na mais dahil nga inabraw na mais. Inabraw ay yung Ilocano word ng sinabawang gulay o bulanglang sa Tagalog. Pagkasangkutsa ay inilagay ko na yung ating pinigang mais.
Isasangkutsa muna natin ito hanggang sa medyo translucent na yung kulay niya para makunat-kunat yung dating niya kapag naging soup na. At saka, isinunod ko na rin yung pinagpigaan at nag-add pa ulit ako ng maraming tubig para naman hindi matuyo at para meron tayong sabaw. Nagpitas na ako ng malunggay sa aking garden na laging nakukuhaan at pa-extra na naman yung aking asawa at mag spray daw siya ng mga peste sa aking mga tanim na talong. Nung luto na ang mais, malambot na at okay na yung aking sabaw. Tinimplahan ko pa ulit ng kaunting patis dahil natabangan pa ako. Nilagay ko na ang mushroom. Isa yan sa magpapabango sa ating sabaw at tatlong klaseng mushroom yan. Nilagyan ko na rin ng ampalaya, kaunti lang dahil ayaw ng aking mga anak, at inilagay ko na ang malunggay. At luto na ang ating dinner. Sana ay nagka-idea na naman kayo kung anong lulutuing ulam for today. Thank you for watching. Pakishare po kung nagustuhan ang video. Salamat! Bye!